Mic test. Meron ba tayong sounds? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Not sure. Alright. So medyo sablay na naman ang ating setup for today dahil kasi pabago-bago tayo ng setup. Ngayon ang ginagamit natin yung ating webcam. So welcome back to the show. This is your host, Eros. For today's video, we'll be discussing about digital marketing. Okay, digital marketing yung ating topic. Para doon sa mga bago sa ating channel, my name is Sir Eros, ang clinical audiologist na based here sa Singapore. Ang ating topic ay episode 9 ng ating fundraising series na kung saan ay yung mga kakilala natin sa Pilipinas na may hearing loss na nais gumawa ng hearing aid or hearing care campaign. Tinuturo natin dito sa ating channel ang iba't ibang way para kahit papano ay makakuha sila ng side hustle or ng income galing sa kung saan-saan na tulad nga nito, ang ating unang fundraising video is pag YouTube lang tayo. Yung topic na na-discuss na ay tungkol sa YouTube channel, pag-alam, paggawa ng summary, pagpaplano, paggawa ng YouTube, basic equipment, syempre yung description, SEO, paggawa ng thumbnails, at higit sa lahat, yung topic natin for today is kung paano mag-engage sa inyong viewers at syempre kung paano nyo siya ipopromote. Okay? So napaka-straightforward ng topic natin today. So una sa lahat, engagement. Ano ba yung engagement? Engagement basically yung pakikisalamuha doon sa mga taong interested doon sa inyong topic. Okay? So for example, meron kayong mga viewers na galing dun or audience na galing dun sa niche na tinatarget nyo. Kasi for example, ako sa tenga, okay, yung mga pasyente o yung mga kababayan natin may problema sa pandinig or nakaka-encounter ng problema sa kanilang mga tenga, kumbaga sila yung madalas natin nire-replyan, kinokomentan, sinasabihan ng answers dun sa mga one big question nila. Okay? So, yun lang naman yung engagement. The more that you engage to your customer, ang mangyayari kasi, or the more that you engage with your audience, ang mangyayari kasi, sasabihin ni YouTube, na, uy, itong content na to ay relevant sa ganitong topic. Okay? So for example, nagtitinda kayo ng kasoy. Yan, kasoy, di ba? Tapos, dahil nga alam na alam nyo yung paano patubuin yung kasoy, paano alagaan yung kasoy, paano siya ibenta, at pinost nyo siya dito sa YouTube channel nyo. Okay? Siyempre, pag may mga nagtatanong, madali kayo makakasagot dahil kabisado nyo yung topic. Okay? Tulad nga na nabanggit natin, pagdating sa YouTube kasi, ang labanan ngayon is either entertainment or syempre yung knowledge nyo in regards to that topic of niche. So ano pang iba't ibang way para makapaggawa ng engagement sa pwede humingi ng back sa inyo. O mapapansin nyo yung mga ibang content creator, nila sila ng kung merong comment or suggestion, please hit that comment, I mean say, type your comment down below at kung ano-ano pa po pwede mag-create ng channel. For example, ano ba ang mas magandang camera? DJI ba o Canon? Yung mga ganong topic ba na siyang magki-create ng engagement at magpo-provide ng value sa inyong content. Okay? So yung second topic natin is paano niyo ipopromote ang inyong YouTube channel. So sa umpisa, mahirap kasing mag-start, lalong-lalo na kung kayo lang mag-isa at maghahanap kayo ng mga taong magse-search sa inyong YouTube channel. Ang wag na wag niyong gagawin pagdating sa inyong mga YouTube channel is yung magbayad kayo para ma-boost yung inyong channel na illegally. Dahil ngayon, medyo maganda na yung AI at maganda na rin yung mga bilis ng internet connection natin, madidetect at madidetect yan ng inyong platform. Let's say for example, ng YouTube. Okay? Maaaring ma-shadow ban kayo o pwede yung account nyo ma-delete at masayang ang inyong pinaghirapan dito sa inyong channel. Okay? So, paano ipopromote ang inyong video? Siyempre, una sa lahat, yung link ng ginawa nyong content is ipopost nyo sa inyong mga social media channel, sa Facebook, sa Instagram. Kung meron kayong Twitter, punta nyo doon, okay? Lagay nyo doon. Kung meron naman kayong mga listahan ng mga kakilala or mga customer sa small. So, hanggang sa magkaroon kayo ng sarili nyong website, magkaroon kayo ng sarili nyong blog, o pwede rin na mamlayo kung maaari, yun yung tamang pag-promote ng inyong YouTube channel, okay? So, ito lang naman yung mga ilang hakbang para kahit papaano ma-boost nyo yung inyong channel. At malay nyo, di ba, magamit nyo tong way ng pagmamarketing sa iba't iba nyo pang mga activities bilang individuals na may hard of hearing. Tandaan nyo guys, sa YouTube or sa Facebook, hindi nila malalaman na meron kayong hearing loss. Kaya kailangan yung sa content nyo, sasabihin nyo na, okay, meron akong hearing loss, ginagawa natin tong content na to para makabili ng hearing aids or makakapagpagamot ng aking tenga, something like that. And pagdating naman sa engagement, usually ang engagement naman is wala namang voice, puro ears, puro ba. So yun lang, keep going. Tingnan nyo na tong part ng ating episode 9 na, congratulations. At syempre, no, nakikita naman natin na pakonti ng pakonti yung nanonood. Which is okay lang dahil kasi ang mahalaga sa lahat ay matapos natin yung chapter, yung episode natin or yung series natin for today. Dahil kasi kung hindi natin tatapusin, sayang naman, di ba? Malay nyo, later on, balikan nyo, magamit nyo sa inyong fundraising campaigns. Kasi dito sa ating channel, tuloy lang natin yan. Bukod sa hearing healthcare, tutulungan din natin kayong mag-create ng inyong fundraising campaigns, ano-ano pa ba yung pwede nyong mga idea na gawin para kahit papano, may labang kayo, di ba? Hindi naman yung aasa lang kayo sa ating government na minsan may delays or hihingi kayo ng tulong na kung saan minsan kailangan yung manghingi ng manghingi. Minsan kasi hindi rin maganda yung masyadong ganong way. Mas maganda yung kayo na yung kumikilos para sa sarili nyo kasi kung maghihintay pa kayo, mapoprolong pa yung gamutan, mapoprolong pa yung diagnosis. Okay? At syempre, hangga't maaari, kung meron kayong tanong, wala namang masama magtanong, okay? Walang masama magtanong, nandito na kayo sa ating channel pagdating sa inyong hearing care needs. Okay? Pwede rin natin kayo i-redirect doon sa mga taong may posibleng promotions or may posibleng free hearing test para kahit papaano you keep yourself afloat at panatilihing maayos yung pandinig nyo. And then yon, that's all for our today's topic. Okay, so tomorrow will be our last episode pagdating sa ating first fundraising campaign or fundraising ideas, okay, about YouTube creation. And syempre, pagkatapos nun, siguro gagawa meron tayong case tomorrow na might be interesting for you guys. Okay, meron na naman tayong kababayan na lumipad dito sa Singapore to get their surgery done. Similar din to do sa naunang pasyente. Okay, so keep ko kayong updated para kahit paano meron kayong idea kung ano yung mga intervention na po pwede sa inyong pandinig. Okay? Again, this is Sir Eros saying we will make disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting the subscribe button, notification bell, and see you in our next video. Hanggang sa muli, hanggang sa uulitin. See you guys. God bless. Take care. Until our next stream, live, or videos.